Ibinahagi ni celebrity star Marian Rivera ang isang Instagram video kung saan makikita ang anak niyang si Zia Dantes. Enjoy na enjoy si Zia bilang fangirl sa concert ni Olivia Rodrigo kagabi, Oktubre singko, dalawang libo dalawampu't apat. Kung saan ka masaya anak, nandito lang kami para suportahan ka. We love you. Olivia Rodrigo, salamat rin pinasaya mo si Ate Zia. Zrenia caption ni Marian sa kanyang post.
God, you showed me how what you do. Come for me, my savior. I'll put myself through hell for you. Hear all the rumors, baby, that you always deny. I am there! I fell for you like water.